Sadagan! Ang busog mukit-kit ug mutila patay. Ay, ayaw mo! Gusto nako. Kitaon samtang nadulum, namatay biskwit. Mukbang si guruno Mayume. Tama gid ila dulaa ah, kay gigutom ko. Wala kog kuy kaon. Ayaw mo sige gluhag magpahuwat ta sa dumagpadula nato. dik saba yumi bat sento silon ka usama natong dula mam ma ang atong dula kitkitay og biskwit pabor kay gutom kaayo. Kaayo ka ayo nao ka ayo kagkaon. kaon tutropong ka ensa ka kagkaon. Sugdida kaon sugdi niyo kitkit ang biskwit the time starts now Doon na dire. Doon na dito ayan na. Unsa <laughs> man imong eh, buhaton, ma'am? Unta na ka papa, kinti <laughs> Kaon ni angay ni mo ilay kay mahangol kag kaon. Ani biscuit ni sa mam. Ako ko biscuit si Yome. Kamong duha patay. Hey Jutta. Ang biko na din sa bula. Tok sa bersiana. Matay na mani. Kamalam gi doldre, apel og kitkit. so ba kitkiton nam. Du kitkit ka o biscuit. Ni, pina hinog o biscuit pang kitkiton buko. Pang Ano man imong gikutsad og kitkit o imong tilaan? Ah, na ko tilaan man og kitkiton. <laughs> Takani ko pa, tatay niya ikaw na puy sunod.